Eh, tatay, nung linggo umuwi ako, pero saglit lang, ano. Eh, pero ang totoo, tatay, eh, gusto ko na rin uling maglayas ulit, eh.
Bakit na naman, Tay?
Eh, tatay, kahit saan ako pumunta, yung mga tao na yan sinusundan ako, sawang-sawa na ako, eh. Eh, kung lang, eh, maghahanap, tatay, ng mapapangasawa.
Saan po kayo pupunta? Hindi po. Ha? Good morning, Tay. Napasarap yata ang iglip, Tay. Morning, Nay Carmen. Morning, Nay Carmen.
Good morning po.
Tignan niyo po yung mga nanonood. Good morning po.
Good morning po.
Ang ganda-ganda ng Nanay Carmen natin, no? Napura nga lang lipstick. Kumusta daw po kayo, Nay Carmen?
Ito po, mabuti po.
Anong gagawin natin, Tay?
Eh, saan po ba tayo pupunta? Eh, Gapan na po yata ito.
Opo. Magano muna kayo, Tay. Mag-good morning ho muna kayo, Tay.
Gagayahan ako ni Nanay Carmen. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning po sa atin lahat, sa mga kaTechRam po natin dyan, sa mga lolo, lola, tatay, nanay, tito, tita, ate, kuya, mga chika baby, chika bye. Good morning po sa atin lahat. Andito na po tayo sa Gapan, mga kaTechRam.
Kayo naman, Nay Carmen.
Good morning po sa lahat. Good morning po sa inyong lahat.
Kaganda ng ating Nanay Carmen, oh. Fresh na fresh.
Thank you po.
Nay Carmen, kumusta daw po yung puso niyo? Kumusta daw po kayo ngayon?
Mabuti naman po.
Okay, si Tito Darius.
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, mga kaTechRam.
<laughs>
Arigato.
Yun na talaga yung ano mo, eh, no?
Ayun ang pang-intro ko, sir.
Nagulat ako. Ah, dito na pala kami.
Ayan po. Opo.
Ay, sorry, nawala po yung ano.
Yan, dito na tayo, kaTechRam. Pangano tayo, number 3 sa ano. May ano tayo kay Doktora, kaTechRam. 11. Wait lang. Kausapin ko lang si Doktora ha. Tay, wait lang po ha.
Ah, sige po.
Tignan ko lang din kung may upuan para makaupo na tayo sa loob. No, Tay?
Opo.
Nanay Carmen, wait lang po ha. Opo. Wala pa. Wala pa si Doktora, Tay.
Eh, anong oras ba naging usapan niyo?
11 po. 20 minutes. 20 minutes na. Siguro na traffic po siya. Di ba tayo, ang tagal ng traffic natin?
Oo.
Nay Carmen, sa tingin niyo po, ba't kailangan natin bumalik kay Doktora?
Oh.
Hindi ko po alam.
Kayo, Tay?
Eh, kung titingnan lang na ho naman, eh, kung ayos o paano. Oo, pero ante.
Sa tingin niyo ba, kailangan pa ho ba tayong bumalik dito? Hindi na.
Eh, wala naman po masama eh. Eh, ayos lang po para nalilinis. Ano. Eh, pero kasama nalulungkot ako ante, doktor. Wala naman po masama. Eh, basta ba nasa ayos, eh, di okay na. Wala naman tayo. Ang tao naman kasi kahit alang karamdaman o ano, talagang nagpapatingin sa doktor siya. Eh, maganda nga yung tatay. Kaya okay lang kung tayo titingnan. Titingnan din naman natin sila.
Kumusta po kayo?
Ano po? Mabuti po.
May nahanap po kayo?
Wala naman po. Mamasyal lang po.
Kumain na po kayo?
Opo.
Tanong ko lang po kayo, Nay Carmen. May problema po ba kayo ngayon?
Wala naman po.
May parang gumugulo po ba sa isip niyo ngayon?
Wala naman po.
Ano pong nasa isip niyo ngayon?
Wala naman.
Malungkot po ba kayo dito? Malungkot po kayo dito?
Bakit po?
Gusto ko lang po malaman kung
Wala naman po. Okay lang po.
hindi naman po kayo yung parang nakakulong.
Opo. Hindi naman po.
Masaya naman po kayo.
Opo.
Mag-hello po kayo sa mga kaTechRam.
Hello po, kaTechRam. Kumusta na po kayo? Sana nasa mabuti pong kalagayan lagi araw-araw.
Namimiss po nila kayo.
Namimiss po. Namimiss po kayo ng namimiss.
<laughs> Hindi po, namimiss po kayo nila.
Namimiss po kayo nila.
Hindi po, namimiss po kayo nila yung mga nanonood po.
Yung mga nanonood po, namimiss po kayo. Kumusta po kayong lahat?
Hindi po, sila po yung nakakamiss sa inyo.
Opo, kumusta nga po kayong lahat?
Sabi po nila, ba't di ko daw po kayo isinasama sa vlog?
Kumusta po lahat?
Masaya naman po si Nanay Carmen kaTechRam. May mga time lang talagang nagsasalita siya. Parang may kaaway, ganon. Yung mga ganon, Nay Carmen, hindi niyo ba maiwasan yung ganon? Yung minsan parang, di ba parang ano po, may kausap po kayo pero pasigaw.
Pasigaw po. May sanib yun.
Ah, may sanib po kayo.
Nasaniban yun. Minsan na dumadaan yun, namatay daw sila kasi.
Sino po?
Yung mga yun, nasalvage daw sila eh. Nasalvage.
Upo po kayo. Maganda pong maupo dyan. Tapos nakatanan. Nay Carmen, no?
Sige.
Namimiss nga po nila yung kanta niyo, Nay Carmen eh.
Thank you po.
Hindi po yung kanta niyo daw po namimiss nila. Yung maganda yung ano, yung thank you, thank you. Di ba may ganun po kayong kanta?
Thank you, thank you. Ang babait ninyo, thank you.
<laughs> Hindi po yun yung isa. Yung maganda yung kantang thank you. May ganun yung masunod-sunod yung thank you.
Thank you for your kindness.
Ayun.
Thank you for your tenderness. Thank you for your smile. Thank you for your love. Thank you for your everything. Thank you for your everything. Thank you. <laughs>
Nay Carmen, may kwento po ako sa inyo. May sikat na sikat po ngayon. Diwata po ang pangalan, nagpaparisan po siya. Gusto niyo gawa ho tayong parisan? Kayo po yung magbantay.
Ano yung parisan po?
Yung parisan, Nay Carmen.
Hindi ko po alam.
Yung para siyang mami, tapos meron siyang yung sahog, mga beef, liempo, ganun.
Hindi ko po alam yun. Sige po, punta po muna akong toilet.
Sige po, magpaalam po muna kayo dito.
Sige po, bye-bye po, thank you.
Thank you po, Nay Carmen.
Pero binabagay sa akin. Ibibili mo ulit sa akin lahat ng department. Bakit ano ba nangyari sa'yo? Namatay ka ano? Saan ka ba namatay? Oo. Binagsakan kami ng gera. Gera ba? Dinaanan ng Japan.
May kausap po kayo, Nay Carmen? Galing po ba yung pag... Ganda naman ng ano? Ang ganda ng paa. Nay Carmen, patingin nga ng paa niyo. Ang ganda.
Thank you po.
Parang pang mayaman ah.
Opo. Lahat naman mayaman, wala naman po mahirap eh.
Ay, wala po bang mahirap?
Wala po. Sila na nagpapahirap sarili nila eh. Mukha rin silang tanga. Inaamin naman nila eh.
Sino po?
Ayun, nagpapahirap sa sarili nila.
Kala ko po meron ho kayong kaaway.
Hindi, wala naman po.
Patingin po nung ano nyo, kuko nyo. Kasi ang ganda. Nay Carmen, pag ganyan, no? Anong masasabi po nyo sa kuko nyo?
Ano masasabi niyo sa very beautiful, silky pink, red, purple, and orange?
Nay Carmen, yung pag ganyan, no? Yung parang commercial, yung parang ganyan.
Oh, yung pang-commercial. <laughs> The very beautiful manicure, like a stone of jewelry, like a treasure in your heart, in your love.
Oh, yung picture naman pong pang-model, Nay Carmen, ng kuko. Paano? Gagawan ko kayong poster. Nay Carmen, siguro pa ganyan. Paano ba? Yung, opo, papaprint ko.
Puso po.
Pa ganyan o kaya. Tapos yung mata niya dapat parang nangahakit to kayo.
Ang akin.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Hindi na bagay sa akin.
Mm. Si Tito Darius, tinutulungan po tayong maggawa po ng dishwashing liquid. Napaka ano po niyan, kaTechRam, napakalinis po ng gawa namin. Oh. Kaya wag po kayong mag-alala, yung bibili kayong dishwashing sa amin. Yan. Ano po siya? Safe. Na Tito Darius.
Safe na safe, sir. Napakalinis. Quality.
Mm.
Quality, mabango, puro, mabula.
Oh.
Saka mapekat, malagkit.
Malagkit. Okay.
Sobrang lagkit.
Pang ano ah, pang ano ng customer yung mga ano mo ah.
Totoo naman, sir. Kung talagang dumaan sa masusing pag-ano.
O, kasi kaTechRam, di naman ho namin gagawin kung madumi yung mga gamit. At chinecheck ko muna natin yung kung okay po yung kung malinis ho lahat. Tsaka ho natin titimplahin yung dishwashing liquid ho natin. Ay Carmen, pwede pong magtanong?
Po. Ano po yun?
Nung isang araw narinig ko kayo magmura.
Opo.
Ba't po kayo nakapagmura?
Pagmura po ah. Ano po mura po sinabi?
PI po, yung
Ano po?
pong, di ba nagmura kayo nung hapon?
Opo.
Ba't po kayo nakapagmura?
Hindi ko po alam.
Ah, pero masama po yun, no?
Ano masama nagmumura ang gano'n, masama lang gano'n.
Oh. May gusto ba kayong saktang tao? May pinaparing...
Wala ah. Wala nga.
Kala ko po may gusto kayong patamaan o saktang tao.
Wala ah. Wala, mabait naman.
Ah, okay. Kasi nagulat po ako bakit po kayo nakapagmura eh.
Wala. May salbahe po ba? Hindi ko alam yun.
Hindi nyo na po maalala.
Ito, wala naman akong ano, nakasalbahe.
Pero naalala niyo po yung may minura kayo.
Wala rin po.
Nasa taas po kasi ako noon eh, narinig ko, kaya nagmura si Nanay Carmen. May kaaway yata. May umaway po ba sa inyo?
Wala naman.
Okay.
Hindi ko. Sa sabon ba? Hindi naman gaway ah.
No.
Hindi naman nangaway yun. Sabi kasi, bakit linagay mo sa lalagyan ng sabon?
No.
Sabi ko, kasi ilalagay sa ano, panghugas ng pinggan, saka panghugas ng pantrapo.
Oh.
Pampaligo.
Pero sa plato lang po yun.
Ano sa toilet, pang ano, panglinis. Sabi ko ganyan. Oo.
Oh.
Binuhos ko pang ganyan nga. Sa ano, sa toilet mo, paglinis ng ganyan.
Okay, yun lang po. Bawal po magmura na ya. Okay. Kasi ayaw po ng ating Diyos yung nagmumura po tayo, no? Nakakasakit tayo ng damdamin po ng ibang tao. Okay. Si Tatay Fred, hindi naman nagmumura, no, Tay?
Eh, saka wala naman ho sa kalbularyo ko yun. No? Ibig sabihin, kakayanin ho natin magmumura. Wala naman tayong dapat murahin. Wala naman tayong dapat kunin. Eh, basta, kahit na ako lang, andun lang tayo, okay lang naman.
Ala naman tayong problema eh.
Yeah.
Eh, yun nga, tatay. Ala naman tayong problema eh.
Ay, tara na pala tay. Tara, Nay. Pwedeng sabay na lang eh, no?
Sir, oh, sabay po yung dalawa.
Okay, thank you.
Hindi, tatanungin ko ano.
O, tara tay. Tara tay.
Nay, baba na po.
Diyan tayo tay. Masikip po dyan. Ang sexy talaga ni Nanay Carmen. Tara tay. Kaya niyo po ba? Tay, magandang hapon.
Eh, magandang hapon po. Ano? Eh, binabawasan lang naman natin, tatay, yung nalaglag na yan. Ano? Para kung meron pumunta ng gabi, eh, wala naman masyadong makikitang laglag na dahon. Yan po. Eh, importante po kasi ano, eh, yung bungad na yan, ano. Importante yung bungad kasi na yan. Eh, yung gawin na yun, hindi masyado yun. Eh, sasabihin ko na ulit kung bakit. Eh, gustong-gusto kasi nakikita yung sa harap. Eh, pagka kasi may laglag na dahon o bulaklak, eh sabi, ay bakit hindi winalis? Kaya nga, ayoko nang hintayin na sabihin pa, kaya winawalis ko na. Kahit itong una lang na to, ano. Sasabihin ko, tatay, sasabihin ko kung bakit.
Po. Nga po.
Tatay, kasi may bulaklak, ano. Ibibigay ko ang basa, no? Nakalagay sa paso, may bulaklak, may puno. Eh, ang basa kasi dyan, tatay, eh, anak pawis, ano.
Anak pawis tay.
Eh, may Bermuda, kaya anak mayaman, ano.
Hmm. Tay, kumusta na daw po kayo?
Sabi, eh, tatay, mabuti naman.
Hmm.
Parang ulan po.
Eh, wala namang problema, tatay eh. Siguro, eh, baka sila may problema, ano.
Hindi, kumusta na daw po kayo ngayon?
Abay, mabuti, tatay. Ito nga, oh. Nakapagwawalis pa nga eh.
Opo. Kumusta na daw po yung puso nyo ngayon?
Abay, malawak na malawak, tatay, kahit kaisipan eh.
Okay.
Oo, tatay, eh, kasi sasabihin ko na, eh, nung bata ako, eh, punong-puno ng kalusugan niya nung bata ako. Eh, ngayon, matanda na ako, kaya ala ng kalusugan niya. Hindi, totoo yan, tatay, ano. Nung bata ako, mataba ako, ano, kumpleto ng kalusugan niya.
Ah.
Ibig sabihin, eh, kahit papaano nakakabili ng vitamin sa nanay ko noon.
Ah, tay.
Kaya mataba ako noon, para akong babae. Eh, ngayon, eh, para na akong negro.
Pero gwapo pa rin.
Eh, medyo lang, tatay.
Ah.
Eh, lalo na, tatay, ano, eh, pagka nakapag-gel pa ngayon yung buhok na yan.
Hmm.
Eh, ito, medyo gugwapo ng konti. Hindi, totoo. Kapag ka ang bata, <laughs> luto sa vitamins, pag tumanda yan, taglay na yon kahit na hindi masyadong masaganaan ng pagkain. Eh, dahil nga lang, medyo mangangayayat siya, ano.
Ah.
Eh, iba kasi yung bata at iba yung maedad na, ano.
Ah.
Eh, importante, pagka bata pa lang, yung bata, lutuin mo ng vitamin
Ah.
para maging malusog ang kanyang brain. Hindi, totoo yun. Tataglayin ng bata. Kasi kahit na pinaiinom mo ang bata ng vitamin, bata pa lang, ano, hindi naman ibig sabihin, hindi naman gagana kagad ba sa kanya yun eh.
Tay.
Tataglayin niya hanggang sa tumanda siya.
Opo, kanina po may nagre-request po yung pinakabagong update sa inyo, si Ma'am Catherine de la Peña.
Ay, hindi pa niya, tatay.
Catherine de la Peña po.
Eh, parang kuwang ko yung kuwan na yan. Eh, alam ko, tatay, pagka de la Peña, eh, palagay ko, pakisama yan, ah.
Hindi po, taga California po siya.
Oo.
Gusto po niya makita yung pinakabagong update sa inyo. KaTechRam, ngayon po ay June, ano ba ngayon tayo? June 4 po ba ngayon?
Eh, hindi ko natatandaan, tatay, pero kundi June 4, June 3 eh.
Wait lang po. June, ano ba ngayon?
Nako.
Ah po, June 4 po ngayon. June 4.
Ay, may kwan kahapon.
Gusto po kayong makita yung kumusta na daw po kayo, kumusta yung pinagdaanan niyo nung nakaraan.
Eh, Tatay, eh pagka De La Peña o sino man, ano, si ma'am man, ano, maayos naman po, ano.
Hmm.
Kung nakakarating man kayo sa abroad, eh baka sakali sigurong darating ang panahon.
Ingat, kuya.
Eh kaya nga, pagdating ng panahon. Pero kung sa akin, pamilyar sa akin yung apelyido de La Peña eh.
Tay, baka kamag-anak nyo kaya po ano.
Kung hindi, tatay, hindi ko kamag-anak yan.
Tay, kumakanta kayo, nihinto nyo.
Eh, kinukuha ko lang. Eh, kung ang apelyido niya, De La Peña, eh, parang kung sa akin, ano, pamilyar sa akin, ano. Eh, meron dito yan, eh.
Ah.
Meron sa Bicol, ano.
Ah.
Pero hindi ko sila kilala. Eh, kung nakarating man sila na abroad, eh, ang apelyido De La Peña, eh, pamilyar sa akin. Nadidinig ko, ano.
Tay, maganda yung pagdating ng panahon.
Ay, tatay, eh, kasi, mahirap kasi yung nanghihiram ng kuwan eh, pero kinakailangan manghiram eh, ano. Eh, yan kasi, eh, sabi nga, pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako. Ano, yun ang sinasabi mo, hindi ko man natatandaan, tatay.
Pag tumibok ang puso ko,
Eh, kanta yata, hindi ko matandaan ko.
sana nga'y mangyari yun.
Eh, bagamat nakakalimutan natin yung lyric, eh, paumanhin na po, ano? Pero may kaugnayan yan eh, ha?
Tay, kung di nyo mamasamain, kumusta po yung ano nyo? Kasi gusto rin po niyang malaman eh. Eh, kumusta daw po yung sabi ko kasi sa kanya, umuwi po kayo ng ilang beses na buhat po nung ano, 4, 5 beses na po. Kumusta po yung pag-uwi nyo daw, Tay?
Eh, tatay, nung linggo, umuwi ako, pero saglit lang, ano? Eh, pero ang totoo, tatay, eh, gusto ko na rin uling mag-license ulit, eh.
Bakit na naman, Tay?
Eh, tatay, kahit saan ako pumunta, yung mga tao na yan, sinusundan ako, sawang-sawa na ako eh. Hindi ko man sila nakikita, eh sasabihin lang sa akin, abay sira ulo yan eh. Ay kaya nga nasisira ang tao, ano, ayaw makisama.
Mm. Oh, Tay.
Sa kalubayan na nila ako.
Mm.
Kahit hindi nila sabihin, alam ko na yun. Iniwanan nila ako, tapos babalikan nila ako. Bakit kasi? Ah?
Mm.
Eh hindi naman nila ako asawa. Kasi ang binabalikan lang, asawa sa anak, ano. Eh, hindi naman nila ako asawa. Pakikisamahan nila ako, ano.
Mm.
Eh, ayoko na. Totoo. Kahit hindi nila sabihin sa akin.
Alam kong,
Oh, Tay, kung maglalayas po kayo, saan ho kayo pupunta?
Abe, talagang makikisama ako sa tatay sa dapat pakisamahan. Totoo po yun.
Hindi, maglalayas ho kayo. Pinasama niyo yung loob ko, bakit?
Hindi naman tatay, ano. Eh, totoo, kung ako'y maglalayas, abay, pupunta ako talaga sa dapat pakisamahan, ano. Kasi ang tao, ang pananaw ko sa tao, tatay, magkaka-level ang tao, maitim, maputi, malaki, ano.
Oh. Mm.
Eh, kasi alam ko, magkaka-level. Pagka hindi mo ka-level, hindi mo pakikisamahan, eh.
Hindi po, ba't nga po kayo maglalayas? Saan po kayo pupunta?
Eh, kung lang. Eh, maghahanap, tatay, ng mapapangasawa.
Hindi po. Ha?
Abay, oo, eh, kasi mas maganda yung dinadagdagan. Huwag papalitan, dadagdagan.
Dadagdagan no.
Ah.
Malapit na to, kaTechRam mo. Meron na tayong pakwan. Tay, oh, yung pakwan natin ang ganda.
Eh, tatay, kaya nga yan maganda. Pero malapit nang mahinog yan, tatay.
Mm.
Eh, kasi, yan, dapat malaki na.
Pwede. Oo.
Dangan nga lang ho, eh, epektuhan yung halaman. Kaya hindi naman pinataba niyo, konti lang.
Tay, hawakan nyo nga po, picturean ko kayo para may alaala po kayo dito sa tanim yung pakwan.
Oh.
Oh, smile po kayo. Picturean ko kayo. Wait.
Ah, mga kaTechRam, ito po yung aming pakwan, ano, ng mga kaTechRam, oh. May bunga na po, ano.
Alaga po ni Tatay Freddie ang kaTechRam.
Oh, isang bunga lang po ito, ay isang puno lang po ito, pero ito po yung bunga, oh.
Tay, pwedeng hati po tayo. Patikim niyo sa akin pagka hinog na.
Abe, oh tatay, eh, para sa lahat ng mga bata na yan, hinahawakan niya pag naglalaro, kaya hinahayaan ko dyan.
Ang ganda.
Eh, kwan yan, eh, bilog ang mundo yan, eh, no?
Yeah. Tay, may iba tayo. Kumusta po kayo? 1 to 10, gaano po kayo ka-okay? 1 to 10.
Abe, tatay, todo-todo, 100, 1,000, 1 million, okay. Walang problema.
Sobra-sobra pa tayo, no? 1 million eh, no?
Kung Dilipeño man, ma'am, I wanna full living, I mean, okay. Eh, wala na akong masasabi, tatay, dahil kasi, quad ako, okay naman ako.
Kay Ma'am Catherine, wag ko kayo mag-alala. Eh, sabi ko nga, kahit dito na si tatay habang buhay, wala namang ano, wala naman ng problema. Sabi naman po ni tatay, hindi naman din po kami naiiwan.
At saka tatay, eh, kahit na anong, masaya na ako sa aking ko, ano. Ngayon, kung ika nga, anong sasabihin pa, wala naman akong problema.
Saan po kayo masaya, tay?
Sabi, masaya na ako rito, kahit ako nag-iisa.
Thank you, tay.
Tatay, eh, kay Ma'am Catherine, ano, eh kung ano ang ano, nangungumusta siya, ay pasensya na po at nahihirapan po ako magsalita, no? Eh, ang good news ko pong masasabi, kung ako po ang tatanungan, nasa maayos naman po tayo, ano, nasa wasto naman po tayo, at bagamat tayo maitim, ano. Eh, ang masasabi ko lang po, ano, ingatan ang sarili, huwag tayong hiwalay sa Panginoon, kahit nagkukulang po tayo sa vitamins o sa pagkain, importante, palagi tayong tatawag sa Panginoon. Ganun lang po.